Hiniling ni Senador Raffy Tulfo na dapat mag-public apology ang gobyerno ng Kuwait sa pamilya ni Jullebee Ranara, ang Pinay O F Ws na karumal-dumal na pinaslang ng anak ng amo ng kanyang employer sa Kuwait. Kabilang ito sa mga kondisyong isinusulong ni Tulfo kasabay ng panawagan niyang total deployment ban sa mga first-timer na O F W sa Kuwait. Nais ni Tulfo na mag-public apology muna ang pamahalaang Kuwait sa ginawa ng isa sa kanilang mamamayan sa pagpaslang kay Ranara upang sa gayon ay mapukaw sa isipan ng mga residente doon na seryoso na ang problema dahil mismo ang gobyerno na nila ang humihingi ng paumanhin sa nangyaring krimen. Pangalawa sa mga kondisyong hinihingi ng senador ay ang pagkakaroon nga ng pre-screening, assessment at evaluation sa mga employers kasama ang mga kapamilya na nasa iisang household. Ikatlo ay yung pagkakaroon nga ng pre-engagement orientation seminar para sa mga two-way na pagkilala kung saan inaalam din dapat ng mga employers ang kultura at kaugalian ng mga Pilipino, hindi yung mga O F Ws lang ang nag-aaral tungkol sa mga magiging amo nila sa nasabing bansa. Pang-apat ay dapat magsagawa ng mga bilateral talks at bubuo ng association mga employers at association mga O F Ws kasama na ang O W A at D F A kung saan regular na mag-uusap tungkol sa mga umiiral na problema sa mga O F Ws at maglalatag na ng mga solusyon sa nasabing suliranin. Panahon na rin aniya para kay Tulfo na pag-isipan ang unti-unting paglilipat sa mga O F Ws mula sa Kuwait papuntang Guam o sa iba pang lugar tulad ng Hong Kong at Singapore na aniya ay may uh, mataas na respeto at mas maayos ang pagtrato sa ating mga overseas Filipino workers. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.